Mga lalabs, good morning! For today's video, samahan nyo na naman ako sa kaganapan namin ngayong araw at pagkaakyat nga namin sa tindahan ay pinag-display na namin yung aming mga paninda ng aking asawa. Tingnan nyo naman, ang aga-aga kasi namin nagbukas. So siguro mga 5:45 pa lang to. Syempre ganun dapat guys, diba? Mas maaga, mas maganda. At ito nga ay pinaglalabas na namin yung mga i-display sa labas. So ganun kasi guys yung routine namin. May mga display kasi kami sa labas. Tapos ipapasok pag gabi, ilalabas pag umaga, alam nyo na, ganon. So para naman mas makita kasi sa labas kung ano yung bang mga binebenta namin. Ay ano daw, nabulol na naman ako. So pagpasensya nyo na talaga pag nabubulol ako, ha? So yun na nga guys, sa lagari naman, ayan, napakadami naming stocks ngayon kasi nga pinagawa ng aking asawa na si Anthony, si Marlon, para mas madami kaming stocks, ganon. Kasi minsan may nabili sa amin na maramihan ng lagari at madalas kasi guys, ito yung mabenta sa amin talaga. Isa to sa bestseller namin yung lagari namin kasi nga gagamitin nyo na lang talaga siya, maganda pa yung pakagawa niyan, pakabuka, pulido talaga. And isa pa doon, ano siya, yung hindi siya nayuyuping ganyan na lagari, 'di ba? May lagari kasing napakanipis lang talaga, parang akala mo lata na lang talagang tinaliman. So yung lagari po namin, maganda pong klase yung paka-blade nito. Kaya hindi kayo magsisisi at may hasa na yan. Ay, may hasa na. Ibig ko sabihin, hasa na siya, may buka na. So gagamitin nyo na lang talaga. Matalas na talaga siya, ganon. So tingnan nyo naman, napakadami namin nilalabas. At ito nga, may customer na pumasok. Ay, di ba? Swerte sa umaga pagka may pumasok na customer tapos bumili ka agad, wala nang tanong-tanong. O di ba? Pagkakita niya ng items, ito po yung kailangan ko, ito bibilhin ko na. O, ay ba? Thank you, sir. O di ba? May blessings na kaagad na pumasok sa amin ngayong umaga. May tanong lang po ako, mabilis po ba yung pag-voice over ko? Sakto lang o mabagal? O ano po ba yung maisasuggest nyo sa aking pag-voice over? Kasi kahit ako talaga ay hinihingal pag-voice over. So gaya nga ng sabi ko sa inyo, hindi kasi ako pwede makapag-upload ng vlog na hindi ko siya imumute dahil napakaingay talaga dito sa tindahan pag ako nag-shoot. So hindi rin po ako gumagamit ng canceling microphone. As in phone lang talaga yung ginagamit ko sa pagva-vlog, sa pagvi-video. Kaya hindi pwedeng hindi ko siya imumute at kailangan i-voice over ko na lang talaga para mas hindi ganun kaingay, o di ba? And salamat din po sa palaging sumusuporta sa akin, sa amin, at sa mga regular suki na namin dito sa aming tindahan. Maraming maraming salamat po. At sa mga bago naman pong customer namin, ayan, welcome, welcome po. And maraming maraming salamat sa pagtangkilik ng aming serbisyo at ng aming mga paninda. At kung nagustuhan nyo naman po, ayan, pwede nyo pong bisitahin yung aming business page at pwede po kayo mag-open ng comment doon, suggestions, recommendations, and open po kami sa ganyan. O kahit dito po sa page ko na to, Open din po kami. At ito na nga, maya-maya may mga dumating ng customer, magpapahasa, o diba? Kaya naman guys, maraming maraming salamat po talaga sa mga suki namin na patuloy na tumatangkilik sa aming serbisyong hasa. So yun nga guys, naghahasa po kami ng lagari, itak, palakol, piko, asarol, pait, kayuran ng niyog, sinsil, circular chainsaw blade, ayan, gunting damo, gunting yero, gunting. So hindi po kami naghahasa ng nail cutter, pusher at gunting sa buhok. Hindi po kami naghahasa niyaan. Okay po? So sa mga nagtatanong, ayun na po yung mga hinahasa namin, yung nabanggit ko. So bawal pong maghasa dito sa saan namin ng gunting sa buhok, nail cutter, pusher at clipper kasi masisira po siya dito sa aming hasaan. So, yun lamang ang aking reminder sa lahat ng nagtatanong sa akin. At syempre mga lalabs, matatagpuan po yung aming tindahan dito sa 150B 11th Avenue, East Rembo, Taguig City. Malapit lang po kami sa Kalayaan Avenue, corner JP Rizal Extension Stoplight. As in, pagka on the way po kayo ng sa San Joaquin, right after stoplight lang po yung aming tindahan. At ito na nga guys, patuloy pa rin paggawa ni Marlon ng lagari. So, yung lagari kasi namin guys, iba-iba po yung talim niyan. Mayroon pong pang finishing, mayroon pang wrapping, mayroon naman pong standard yung talim. Kaya po, kung bibili kayo, ay sabihin niyo po sa akin kung saan nyo gagamitin para po makapag-recommend ako kung ano yung magandang talim ng lagari para sa inyo. Kasi pagka, di ba, pag malalaki yung talim, ay pang roughing po yan. And pag pang plywood naman, manipis lang, kailangan pino yung talim. And dito nga guys, tingnan nyo naman, tinuturo ko dito kasi nag-uusap kami ng asawa ko ni sa Anthony, nasabi namin, eh, yung itak namin paubos na talaga. And hindi pa nga kami basta-basta maka-order kasi nga yung pandayan na kung saan ginagawa yung itak namin, eh, naapektuhan ng pagbagyo doon sa probinsya sa Bicol at binaha nga. O, kaya naman guys, pagpasensyahan nyo na talaga. So, salamat sa palagi niyong panonood ng aking mga video. At dito nga, dumating rin si Anthony galing sa pamimili ng ibang stocks namin. Andyan nga yung rodila, tapos mga bumbilya at kung ano-ano pa. So, maraming maraming salamat sa palagi niyong panonood sa aking mga videos. Don't forget to heart, share, and follow sa aking page. At syempre guys, isama niyo na rin yung business page ko. Bye!